Magandang tanghali bayan. May nangyari po sunog kanina sa may gilid ng GS Ville, Dulong Bayan na Bacoor, Cavite. Sa likod lang din ng Berabille, Bacoor, Cavite. So grass fire po yung nangyaring sunog kanina. So nag-live po tayo kanina. And then ipopost din natin ngayon yung pangyayari kasi kanina live natin is naka-drone tayo. So hindi gaanong ano yung menu kaya hindi nakikita maigi. So malaki-laki din yung fire na nangyari dito ng grass fire dito sa gilid ng JS Ville. So laking pasalamat na lang din ho sa mga residente na maagap na tumulong sa pagpatay ng apoy. So malakas din ho yung hangin kaya mabilis kumalat yung apoy. So maraming maraming salamat doon sa mga residente o mga volunteer na tumulong mag-apula ng apoy. So bagamat walang nakarating kaagad na mga bumbero o mga fire volunteer dahil medyo may kasikipan din at bago pa lang yung pangyayari ng apoy. Siguro nakarating na sa kanila mga on the way siguro kasi may naririnig ako mga nagwawangwang na bumbero. So hindi lang nakapenetrate. So ang nangyari, yung mga residente o either may mga dumating na volunteer ng mga bumbero is mano-mano ang nangyari, gawa na sa gilid ng mga bahay, dadaan pa kayo sa mga ano ng bahay. So may kasikipan din. So pasalamat na lang mga kapatid at maagap na naapula agad ang apoy. So nagsimula ang apoy around 11 ng tanghali. So natapos siya mga around before 12 onward, 12 onward. So malaking malaking bagay ang ika nga tulong ng mga lokal na residente sa area ng JS Ville ng Dulong Bayan Bacoor dahil naapula nila kaagad dito. So, post lang po natin ngayon ulit para din po sa awareness. So, mainam ho talaga na tinatabas na yung mga damo lalo ngayon ng mga summer. So, hopefully the local government and the barangay official is take action nila yung mga grass na malapit sa mga kabahayan is hanggat maaari maano na yung matabas na, tapos yung pinagtabasan mapalayo na. Kasi hindi natin malaman kung may nagsisindi o talagang kusang sumisindi. So hindi ho natin masabi kung ano yung cause of fire. So dahil ho talaga pagtagal ng panahon ng mga damo is na mamatay, so nagiging dry. So mabilis ho yan mag ano ng apoy. Whether kung may salamin na nakaano dyan at tamaan ng araw, so nagtitrigger ho yan na nagkakaroon na nag-aapoy. Pangalawa, baka mamaya merong nagtabas ng damo tapos sinunog. So hindi niya alam pwedeng kumalat yung apoy na kanyang ano. So hindi wala tayong conclusion na pwede natin ano. So hanggat maaari ho sa ating mga lokal barangay o sa ano local government, so maigi po ma-prevent natin lalo ngayon sa summer.
So sigurado ho yung mga damuhan natin ay mabilis mag-dry and then nagko-cause din ho ng mga fire. So hanggat maaari ho, maano natin yung prevention kung paano dapat gawin. Alam ko, alam niyo, mas makakaalam kayo dyan. So hanggat maaari, i-take action na natin yung dapat gawin doon sa mga lugar na madaming mga grass na kung kinakailangan putulin tapos itapon yung pinagputulan para lang mapalayo doon sa mga kabahayan at ma-prevent natin yung mga ganito nangyayaring sunog. So pasalamat tayo doon sa mga volunteer ng residente dito sa may JS Ville at mabilis yung kanilang reaction at kahit hindi dumating yung ating mga bombero, mga volunteer, is naapula nila agad yung apoy na hindi kumalat. So may na rin siguro tong area na to ay matabas yung mga gilid. Kahit lang doon sa pinaka mga gilid ng bahay, para lang sa ganon is ma-prevent natin yung sunog na mangyayari in the future. So nananawagan din tayo sa mga local government, barangay official, so kung magawa ng paraan doon sa mga area nila, sa lahat ng area ng mga barangay official o saan sa local or national man. So pagka ganito magsasummer na talagang prone po tayo sa mga fire, mga ganto, mga natutuyo yung mga dahon ng mga ano, kaya mabilis sa kumalat pag nagkaroon ng apoy. So pagka ganito summer talaga, prone tayo sa mga grass fire. So hanggat maaari yung mga kalsada rin natin, pag alam natin medyo madamo, eh mas mainam mo talaga tabasin na lang natin. Tapos yung pinagtabasan, medyo ilayo natin doon sa kalsada o sa mga kabahayan. Nang sa ganon, maiwasan natin yung mga ganitong pangyayaring sunog na hindi natin inaasahan. Kasi na pagka ang mga damo at malago na yan at namatay tapos naging tuyo na, nagkukuso talaga yan. Lalo pag may mga salamin na naitapon dyan, nagkukuso talaga yan ng apoy. So mahirap po talaga mangyari yung kung kailan malaki na yung apoy. Buti na lang nito at maagap yung mga residente at na ano nila, naagapan nila kaagad. So may tabi ng kanal, so, ginagamit nilang pambuhos ng tubig yung tubig kanal. So malaking bagay ho talaga yung kanilang take action. So saludo po kami sa inyo kung sino man kayo, dahil hindi namin kayo nakikita lang ho kayo dito sa drone. So Panginoon na ho ang bahala sa inyo sa maagap na pag-aksyon nyo sa pag-apula ng apoy dito nangyari sa may gilid ng JS Ville ng Habay Uno o Dulongbayan Bacoor. Hindi ako sigurado kung Habay Uno o Dulongbayan Bacoor. So maraming maraming salamat at panawagan na din ho doon sa ating mga Mga fire volunteer o mga fire station na kailangan alerto ho tayo lagi. Alam ko ho, alerto kayo lagi. Dagdag alerto ika nga hanggat maaari. Gawa ng summer na, tag-init na. So maraming senaryo na nangyayaring ganito sa ating mga grass fire na nangyayari. So hopefully within 5 to 10 minutes ando na dapat yung action agad. So doon din sa ating mga local government to national o provincial government. So sana ho kung magagawa nyo ng paraan na ma-prevent yung mga grass fire kung paano, hanggat maaari sa mga katulad dito sa mga gilid ng subdivision, o matabas man lang natin, nang sa ganoon ay ma-prevent natin na pwede makasunog ng mga bahayan. So pagtulong-tulungan na lang ho natin with the resident and the barangay na ma-prevent natin kahit papaano, matabasin natin yung mga damong malago, lalo na yung mga damong mga dry, natutuyo na. So nagkukuso talaga ng ano yan, ng fire, kahit hindi ho natin sunugin. So sa sobrang init ng panahon, lalo pag ngayon hindi pa ganong kainitan. So pagdating ng mga March, sa March, April hanggang sa summer, so talaga hong hindi maiwasan yung ganitong senaryo. So ang kailangan ho natin yung precautionary prevention, kung paano natin ma-prevent. So mga ganitong mga grass fire. So yun lang ho, mananawagan tayo. So maraming maraming salamat po at salamat po dito sa mga resident volunteer na mabilis na kanilang naagapan yung fire na nangyari dito sa gilid ng GS Ville na subdivision. Hindi ko alam kung sakop ng Habay o ng Dulong Bayan. So nakikita natin walang volunteer na dumating na mga bombero o either meron. Baka nakatabi lang doon sa bahay, baka hindi natin nakikita, baka sila rin yung nandito mga volunteer na nag mano-mano, baka hindi nakapenetrate yung kanilang hose. So maraming maraming salamat. So ilan lahat tong ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na katao nagtulong-tulong na apulahin yung apoy. So nanawagan din tayo sa provincial government and local municipality, din barangay. Baka ho itong mga tao na to ay mabigyan natin ng award. Para naman ho sa ganon, iba natin mga kababayan ay magkaroon ng parang engganyo na ikaw. Bukod doon sa kapasasalamat sa kanila, ibigyan ho natin ng kaunting pabuya dahil sa kanilang kalakasan ng loob, eh napatay ho nila kaagad yung apoy na nangyari dito sa GS Ville. Kasi mantakin niyo, malaki ho ang area na to ha. Malaki yung area ng pwedeng kainin kung hindi lang ho talaga sila maagap. So sana ho ay mabigyan sila ng recognition o Pasasalamat ng within the barangay or municipality of Bacoor dahil malaki ho ang ambag nila sa mga ganito na naglakas loob. Tingin ko pa ho yan yung inaapakan nila eh, hindi pa ho totally burnout na apoy yan. Kumbaga mainit din ho sa paa, nakakaapak ka na apoy dyan, iba yan. So medyo risky din ho yan. So sana ho ay mabigyan sila ng recognition yung mga taon to na nag-volunteer na apulahin yung apoy kasi hindi yung iba talaga matatakot ka. Baka mamaya ikaw pa yung risky yung katawan mo, masunog. So malaking bagay ito itong mga tao na to na talagang handa tumulong doon sa kanilang mga kapwa-tao na alam nilang pwedeng kapahamak nila at ikapahamak na pangkalahatan. So naglakas loob. So sana ho sa ating mga barangay official mabigyan ng recognition ng mga taon to para yung mga kapwa natin is mabigyan, magkaroon ng engganyo na tumulong sa kapwa-tao nila. So maraming maraming salamat po and God bless you all. Pangyayaring ito, muntik na mahulog ang aking drone kasi hindi ko na namalayan. Nasa 20 na lang at bumaba na at nag-alarm. So hindi ko na makontrol yung drone. So kusa na talaga siya bumalik. Yung nakagandahan sa DJI, talagang kusa siyang babalik kung saan ang home point ng ano niya, ng area. So napakaigi talaga na pag ang gadget mo is original. So kusang bumalik yung aking drone dahil talagang nag-alarm na na nasa 12 na lang. So pagbaba niya, nung binaba ko na, tingnan ko yung gauge nung ano, nung battery, nasa 7 na lang. So pasalamat na lang ako at hindi inabot sa taas. So nakaligta ako. Yung nakaganda, no, kahit makaligta mo, talaga ang DJI napakaigi rin. Talagang kusa siya bumabalik, nagwa-warning siya na babalik siya. So maraming salamat po.